Hello guys! Good day. Morning pa dito sa amin pero mga nine A M na. So, pero sobrang init pa din. So, pero kahit mainit lalabas, magpapayong lang ako kahit mahirap mag-video na. <laughs> Nagpayong while naghawak ng camera kasi yung sitaw ko ba, ang sarap nang i-harvest. Hindi na ako makapaghintay mamayang ano, hapon. Kaya tara, samahan niyo akong mag-harvest ng aking sitaw kasi pwede na ito maulam kasi nung nakaraan mayroon na akong mga na-harvest, inipon ko lang kasi itong mga nakaraan is ano siya, pa isa-isa lang yung bunga ba, kaya inipon ko na lang or minsan pinagsasahog ko sa mga gulay or mga, ang tawag dito, yung sa pansit. <laughs> Tapos ngayon medyo marami siya kaya makapag-adobo na ulit tayo ngayong araw. So halika kayo, nandito na ako. Sa ano lang naman sa paso, ayan pa oh, tingnan nyo. Tingnan nyo, ang dami. Haharvestan natin yan. Yan oh, sa likuran oh, marami po siya oh. Tingnan nyo oh. Tapos sa kabila pa. So ito yung ano, paso ko, lalagyan ko ulit siya ng sitaw. Itong ano ko, okra ko, oh, ayan. Ah, nag ano na naman siya. May ano yan sa Tagalog, yung sa amin kasi salingsing. Ito yung ano ko, ah, piman. Grabe yung piman niya guys, oh. Tingnan niyo oh. At tapos namulaklak na naman uli yung aking ano, lemon. Yung iba dito, nilipat ko na siya sa farm namin. Ito hindi maganda ang ano na to. Siguro kulang sa vitamins o or ano. Na ano siya oh, yung parang hindi ko alam, parang inaakyat siya ng ano, insect. Yan, so ito yung <laughs> nilipat ko na rin yung isa doon sa farm. So ito naman yun oh, tingnan ninyo, ang dami na, 'di ba? Ang ganda nga ng bigay ngayon kaya hindi na ako makapaghintay na i-harvest, ano, harvestin mamaya. Ito yung ano ko, oh, malunggay ko, lumago na siya. Nasira na yung alugbati ko siguro sa sobrang init. So ayan, tara mag-harvest tayo. Ay, hindi.
So, ito yung nakuha natin dito. Marami pa siyang mga maliliit na tirang. Hindi na mo ng ano. Bukas na ulit yan. <laughs> Bukas. So, ito, alam niyo ba, grabe ito. Nakailang harvest na ako dito. Nakapagbigay na rin ako sa mga friends ko. Kaya, parang, gusto, nung nakaraan, nag-stop kasi siyang magbunga. Tsaka nag-yellowish na siya. Tapos, akala ko, hindi na siya magbibigay. Apa, ano, parang, gusto ko na siyang putulin para palitan ko na siya ng bago. Kaso lang, nung bigla, na, na-busy ako, na, nahayaan ko siya. Aba, lumabas naman uli yung mga ano, ng <laughs> may tao. Ay, gago. Ay, gago. <laughs> Iya, iya. Okay, okay, okay. Ay, okay, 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 okay. Okay, okay, okay. <laughs> Ohayo gozaimasu. <laughs> Naabutan ako ng ano namin sa ano, sa tawag dito, sa clinic ng, ng aming pasyente. Ayan, oh, ang dami natin nakuha. Tapos mayroon pa akong naipon doon, oh. Ulam na to mamaya. Kalibre na to. Magtatanim ulit ako kasi gusto ko siyang i-preserve ba. Ayan. So, nakakatuwa. Oh. Ang sobrang init pa dito sa amin, guys, oh.
Tapos dito, mayroon akong ano, dito. Ay naku, inano na naman ang pusa. Ito, lychee. Ewan ko kung mag-success. Lychee, siya. Tapos yung pinsan ko nakakatuwa, tinawag kami, <laughs> tumawag kagabi. <laughs> Sabi niya, paano mo ba ginawa yan? Sabi ko, isang araw ko lang yung binabad yung buto sa, ano, <laughs> sa tubig. Tapos, tapos na, inalis ko sa tubig, nilagay ko sa wet tissue, ni, tapos tinakpan, nilagay ko sa Ziploc, tapos nilagay ko sa ilalim ng, ano namin, yung tawag dito, yung hugasan ba, kasi nakalock yun, di ba, na may cabinet, madilim doon at saka mainit-init. Eh sa kanya, mga dalawang linggo na siguro ang nakaraan. <laughs> Nakababad pa rin sa tubig. Ayun, siguro sira na yun. <laughs> Sabi ko, sira na yan. Sabi ko sa akin, ang mga, ano na, ang haba na ng aking ano, lychee na punla. Tingnan nyo. Tapos mamaya, mag, uh, ano din ako ng yung mango na ano, ng buto. Binigyan kasi ako ng mango ng buto. Sobrang mahal ng mango dito sa amin, guys. Guys, hey, ano siya? Apple mango. Ang hirap daw noon alagaan, pero malay mo. Tapos yun, parang ganyan na rin. Lilipat ko siya sa maliit na paso mamaya kasi di ko muna siya dalhin doon sa farm kasi nga uh, mga patapos na kasi ang summer dito sa amin kaya baka mamatay. So, hayaan ko na muna siya dito sa bahay. Pag taglamig na masyado, ipapasok ko siya sa loob ng aming bahay para hindi mamatay. <laughs> uh, malay mo, ano, baga, wait, wait lang natin. Wait, wait lang natin yung panahon. Pag, pagdating ng panahon, baka mo may ma, ano, may ma, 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 ma-harvest, di ba? Hindi lang iisipin, laro-laro lang baga. So, bukas din ang plano ko ay, ano, ah, no, hindi pala bukas, ngayon pala. Ano, anong oras na ba? <laughs> Ano, ngayong after ng work namin, mga pagkatapos siguro ng work dito sa clinic namin, punta kami sa doon sa farm. Maliit lang naman, yung ano lang, kasya-kasyang, hindi as in farm na farm. Yung farm lang na baga parang katuwaan, syempre, parang, pag, di ba pag nakikita yung mga tanim mo, natutuwa ka. So, mayroong three parts doon, siguro mga fifty, fifty square meter yung isa. Yung isa naman kasi parang, paano siya, ganyan yung style niya. Liit lang, pero kapag tanim ka na doon ng ilang puno ng saging, nilipat, dinala ko na rin yung kalamansi ko doon para, para mas marami siyang ano baga, uh, mas marami siyang ma-produce na mga ano, sanga, <laughs> tama ba yun? Sanga, at saka maraming bunga ang iyong maibigay sa akin. So, mas maraming masa, matutuwa, di ba? Kapag bigay ako sa mga friends ko, or baka mamaya makabenta pa tayo. Tapos titingnan ko na rin yung saging ko doon kasi ano, ano siya, Nakapag-harvest na ako ng latundan. Ayan, nakain na namin. Tapos, yung ano din, yung saging saba, may apat na puno ako. Excited ako siguro mga end of October yun, maano siya, ma, tawag dito, ma-harvest ko. Kaya, so, ang ganda pa ng panahon, umuulan, umiinit. Kaya, siguro mga, pa, isang linggo rin, hindi ko nakita. Kaya pupuntahan ko mamaya, tapos lilinisin ko yung isang bakuran doon. Magtatanim ako ng parang bulaklak na pwedeng ibenta pag lumaki na siya. Kasi hindi siya masyadong alagain. Tapos magtatanim, magtatanim din ako ng saging saba para dadami yung puno niya. Baka, <laughs> syempre, eh, dala, dalawa na yung purpose. Makakain ka, makabenta ka, diba? Syempre, nagbibili ka din naman ng mga fertilizer, yung mga pang-abono. At saka yung paglilinis, gumagastos din ako. Kaya, <laughs> syempre naman, pag makabenta-benta, syempre, hindi ko naman makain yan lahat. At saka yung asawa ko naman, hindi masyadong makain. Ah, ang lalaki ng mga ano niya, bulig. Kaya, excited ako. Dati-rati, bulaklak yung tinatanim ko. Ngayon, hindi na. Diyan sa paligid ito. Ewan ko, inano na naman siya ng pusa, oh. Yan yung itatanim ko doon, oh. Nilagay ko muna siya. Tapos, mamaya, dadalhin ko doon sa farm. Ilalagay ko siyang straight doon para pag lumaki na yan siya, pwede siyang ibenta. Kuruin niyo guys, yung isa kong kakilala. Kumikita daw siya ng, ano, walong lapad, mahigit pag, ano, pag all souls dito sa amin. At saka everyday, at kahit paano, kumikita ka, di ba? Kahit pa piso-piso yan, maipon. Mayroon kang sampung pirasong tali sa isang araw, di ba? Maiipon sa isang buwan, eh, may tatlong lapad ka na. Dito sa Pilipinas, tatlong lapad, palagi natin pinakamalinis, nine thousand pesos. So, di ba sino magbibigay sa iyo niyan? Tapos, hindi naman siya masyadong alagain. Linis-linisan mo lang, kahit na ano, once a month. Minsan. Kasi malayo-layo dito sa area ko, mga siguro twenty minutes drive. Siyempre, tapos busy naman ako sa buhay, sa bata. Di ba, hindi mala, laging araw-araw. Kaya once a week lang talaga ako nakakapunta doon kasi ano, nagpupunta kami doon sa ano, ng sementeryo. Binibigyan namin ng, bini, hindi siya binibili, binibigyan. <laughs> Ano siya, nililinis namin yung sementeryo ng, ng asawa ko baga. Tapos pinapalitan bulaklak niya every week pag hindi kami busy. Pero pag busy, minsan, bihira lang talaga. Bihira lang talaga kami, hindi makapunta doon. Kailangan talaga every week kami napunta na palitan yung ano, bulaklak na, bulaklak.
Or yung, yung katulad niyan, oh, wala- hindi siya bulaklak. Mga dahon siya ba para ano, parang, parang, kasi ang iniisip ng mga Hapon is, ano, yung kasama nila sa buhay na nauna sa kabilang mundo, kasama pa rin nila. Kaya yun ang bilib na bilib din ako sa mga Hapon. Minsan nakakapagod lang <laughs> kasi every week instead na magpahinga ka, alam mo na, <laughs> kailangan mo pa rin pumunta doon. Pero ayos lang kasi ngayon, doble na yung titingnan ko doon, yung saging ko at saka mga pananim ko, diba? So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye-bye. Napahaba tuloy ang ating kwentuhan ngayong araw. Until next time. Bye-bye.